So yun, isang mapagpalang hapon sa ating lahat. So ngayon ay nandito kami sa Lawak. So maghuhulog kami ng buya. At napaka-araw. Ayan. So umalis kami kanina ay alas 12 ng tanghali. So para makapag-arya kami ng mga buya dito sa Lawak. So meron na kami dito apat. So anim yung area namin. At ngayon ay para kami makarangkada sa pahuli dito sa Lawak kasi gagabi eh. Ang inarya namin buya ay sumablay kami, napakaraming laman. So ang laman ay may 20 box. So hindi namin nahuli kagabi. Apura. So hindi namin nahuli. So ito, update ko kayo sa aming mga dalang lubid. Ayan. Napakadami. Ganyan lang ang ano. So isang buya ay nasa 9,000 plus. So mura pa ho yun kumpara sa ibang lugar na nagadaan libo. Ang isang buya pa lang, daan libo. So dito ay kulang na 9,000, kulang 10,000. Ayan. Yan o, tulog. Ayan, ang nakarilyo. <coughs> Ito ang palapa namin, oh. Ah, palapa, oh. So alam niyo ba ho, lahat ng tao ay kasama natin. Kaya, so ayan oh, yung mga kasama natin dito. Mga may manta naman ho, para hindi mainitan. So, ayan, kanya-kanyang patas. Kanya-kanyang diskarte sa pag ano. Ayan, oh. Sila paring hover. Taas, oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Kanya-kanyang pwesto lang yan. Play. May bata eh. Kaya, tatanggalin. May tao doon, may tao. Sino yung tao doon? Kaya ang gira niya nun? Lipat mo na, Kel, lipat mo na.
Tapon tayo kita ng tinapon. Ay, balot pa ito, plastic ko.
Yan ang Matho Tres. Ayan. Nayari na. So, nayari na yung bato. So, ngayon, yan, palapa naman, oh. Taas buya. Sayang. Pero pag nahulihan ho yan, kulang na 9,000 ho ang puhunan niyan. Pero pag nahulihan niya naman, talaga naman jackpot. Kagaya nung nahulihan namin nakaraan, ang naging bahagi niya sa buya ay 44,000 lumalagitik. Isang kamot lang, tanggal kang katika. Talagang bawing-bawi. Okay.
Mat tres.
Tres, ayan o.
Scatter. Damihan mo ha, scatter. Time, 10 times.
10 times.
Scatter, 10 times.
So ayan ho, muli ho ay ganito ho ang pag-arya ng bato sa buya ng... Okay, yan ho, tinutulak ko ulit. Ipapakita ko ulit sa inyo. Update ko ulit kayo kung paano magtulak ho ng gamaw ng bato niya. Dexter. Yan, kay Dexter Buya. Uy! Yo, nakaw, takbuhan. <laughs> Ganyan na lang ho. Talaga napakahirap po ng ganyan. Nakaw, may kinadala-dala niya sa ilalim. Okay. Pag nadala-dala kayo sa ilalim, nakaw, sigurado. Dexter. Dexter. Tasi, tasi.
Teka lang, teka lang.
Yan.
Ay, hindi pa na yan, ayos.
Okay na.
Bata mo dito, tabi dyan. Oh. Huwag mo tulak ko lang yun.
Oh. Masyadong magulo pa ang mundo. Bakit gawa ng nag-arya ng ng mga lubid, palapa. Ayan. Si Kaniyog.
Ay, patay. Patay na pa. Bira, bira dyan.
Ayan ang silungan ng isda, palapa. Palapa ng nyog. Ayan. Kailangan ko ayos ng tali yan at gawa ng minsan ay malakas ang agos. Talaga kailangan ay safety. Hindi pwede basta-basta ang pagtali para matibay ang iyong buya. Ayan. Para buldog. So, shout out sa kasama natin. Tatlong buya na. Tatlong buya na to. Ang area natin. May dalawa pa. Ayan. Di ba dalawa pa nga. Okay, si Ryan. Parang GR, parang Bulldog, si Romel. Ayan, si Romel. Si Marjon, si Jomar, at si Dudong. Ayan. Sana ay talagang masilungan to ng marami. Tuna, gulyasan. Sana ay mahulihan ng marami para hindi lugi yung may-ari. So namumuha na ng 9,000 mahigit ang isang buya. Kaya kailangan na ay makabawi. Yan talagang mariri pag hindi ka kabawi din eh. Yung iba nangyayari ano, napuputol agad para sugal siya. Pag ano siya, pag nagbuya ka, magtiwala ka na na <coughs> Huwag mo asahan siyang ano, mabawi agad. Minsan talagang napuputol din agad. Wala. Pag naputol, sorry ang puhunan. Talagang sabi nga sugal ang pagbubuya. Pero pag swinerte ka naman dito sa buya na to, talagang ano, madami kang pira. Ayan. Yung binahagi ni SK nung nakaraan, 44,000. Doon sa kanyang puhunan na 9,000. 44,000, may sariling buya pa siyang naiwan. So hindi pa nalalagot. Napakatibay ng buya niya. Oo. Kaya malaki ang bagay na tubo siya, tubo. Tubo sa buya. So, sipag magpabuya sa atin. Two sister. Yang ano, ay hulog. Yan, siya raw sa may-ari niyan. Paring JR, Tinggeng. <laughs> Ito na, hulog na inyong buya. Ayan na. Ginagawa ang balsada yan, oh. Yan. Para sa pagpunta ng inyong taga-bisita dito sa buya. Yan.
Dito yan, oh. Lipat mo na yan.
Oh, yan, oh.
Banda, oh.
Yan, oh. Aliw-aliw na. Aliw-aliw na, oh. Ganyan, ho, din sa laot. Talagang, ayan, tingnan nyo naman. Kanya-kanyang pwesto. Ayan, tingnan niyo at may gin. Hay, kasama ang South. <laughs> Oh, si Pare Jero. Oh. Si Bid. Si Bada. Ang lalagidlid. Okay. Habang tayo dito sa laot, magdamag tayo ngayon sa laot at gawa na nag-arya kami ng buya.
Ayan!
Ayan.
Ayan!
Ah.
Wow!
<laughs> Panga yun ah, panga.
Tinira ko nga yan sa may bandang panga.
Panga.
Panga sa may bandang ulo.
<laughs>
Bayad kayo 10 sa
Ayan o, si Kapanga. Tapos na naman na rin. Parang diyan, ayun baga naman, wala na si Bad. Ah, di na yan.
Ah, patikmi naman si Brundo.
Eh, ilalagay yan.
Atawanan mo na lang si Brundo. Ay.
Ah.
Ay, dito si Kelmer ah.
Yan yung barkong patanga-tanga.
You know. Lagidlid ang padawi.
Ay, doon pa yun ang
Si Bada pa si Paring JR. Oh, nakapaliw-aliw yung mga tao. Ginebra. Oh. Yan. Arkanghel. Si Kapanga.
Ay, alam mo ba kung bakit asar sa akin yun?
Ah.
Yung kalbo na yun.
Paano ikaw ang anong panga?
Takaw sa pulutan.
<laughs> Sino matakaw sa pulutan? Uy, para ubos na yung ano, yung pulutan natin dyan.
Talaga, iyon na yung chichirya mo na yan.
Again, again, dawi na naman.
Tayo naman tayo.
Dawi na naman.
Halata sa mata.
Dawi na naman.
Nagilap na kanina at nahili doon sa ulihan.
Ang lagidlid.
Mayroon nang hinawakan dito, inagawan naman. Lulutang ay, tulingan ni Ri.
Ay, ano baga?
Ray.
Nasaan na?
Sige, sige mo Michael.
Lutang ay, oh.
Oh.
Padala yung jogging pants ko. Pag ano ni Waras Kel, dali mo jogging pants.
Uy. Ang mga aliw-aliw. Aliw-aliw sa pagsisimbada.
Yung leggings, dala.
Oh. Abay, aliw, aliw, aliw. Ayun, lagidlid.
Leggings.
Oh, yan oh. Hmm?
Yung leggings, dala.
Uy.
Nandiyan nakasabit sa palo.
Saman. Nakalpas pa yung isa.
Leggings. Jogging pants.
Ito pa, meron pa oh.
Hindi na matuloy.
Boy, madilim boy.
Uy. Sibad. Nakakaisang timba yata sila. Ha? Yan alaga ano.
Jogging pan.
Meron pa oh. Meron pa oh. Yak ka. Uy, ang lala.
Ang may dadalang simbada, tagalagay na lang sa lalagyan.
<laughs>
Ano,
Napagatsawan at gawa ng paring Burondo yung may bit-bit
Mamaya, agawin ko naman.
Wala.
ka na ng simbada oh.
Ay nga na yo. Pinas-pinas lang ng kamayahan.
Ah, parang <laughs> ko naman ay. Ay sinabing ko na.
Papalte naman pre.
Jason. Eh, ano yung baga?
Gayon.
Sumo yan, malango yan.
Sa uli.
Hindi, malayo pa naman.
Ah?
Malayo pag nagsumo na.
Ayawan.
<laughs> 5 kilo, huli na Michael.
Ay, palulos, paburakay.
Tapos walang yelo.
Mailan?
5 kilo.
Ay, niyo sa iluan. Tayo dito, sa uli. May nagsisimbada din dito. Yan, mga aliw-aliw mga matatanda oh. Yan. Madami, koy, tay, uli.
May 5 kilo huli ko.
Ba, maganda lutang. Doon sa inilawan nila.
Kapal daw yan.
Ayos. Ano, nadawi pa dyan, nadawi pa.
Oo.
Wala, ang dami pala dito oh. Kay Jeep.
5 kilo pala huli, Michael.
Oh. Oh. <laughs> Ayan, ang dami ni, ano, Jeep oh. Nabawasan pa yan ng dalawang salmo, pinangkilaw. Dami.
20 kilos to.
Oh, meron pa din isa pala dito oh. Oh.
Flashlight. Yan ang yung flashlight to yun dito. Jeep po yung flashlight.
Uy. May dami ka na?
Ito.
Saan? Ito nga. Yabang.
May agos kasi.
Si Uncle Willow. Uncle Will, punta dito. Kumain ka na?
May kanin akong dala.
Ulam. Dito, may ulam din eh.
Anong ulam?
Gulay.
Pingi na lang din eh.
Pumunta ka dito.
Ayaw, nagabante ang motor dyan sa bangka.
Ay, ano na lang. Ito.
Tingnan ko.
Na yan. Ay, no.
Ayan mga matatanda. Tamang ano.
Nagapisto na ang mga lolo.
Tamang chill-chill lang. Oh, meron din mga grupo din dito.
Ayan, mga Si Paulo.
Kanya-kanyang grupo. Yan, mga kabataan ng proper.
Si ano oh.
Mga pasabyawin.
Anak baga ni Pau.
Magnanakaw ng manok. Ay.
Kapatid ni Pau yun.
Parang anak lang.
Ay, Pau, anak baga ni.
Magnanakaw ng manok.
Ay, viral yan.
Ano, may tangkab ay hayop sa mo ninakaw yan.
Siguro mo nakaw, eh, nakabidyo ka, uy.
Uy, uy.
Kita ni misis yan.
Tangina akin yan.
Drone tayo dyan.
Uy, sa mo ninakaw yan.
Akin pa eh. Season na inabot niyan. Iyo pa rin.
Aba, yan yung hiniram mo sa akin, hindi mo binalik.
Aba!
Yan yung pinabayaran mo sa akin, pero hindi mo binayaran sa akin.
Bayad na yan!
Anong yung bayad na? Wala ko naalala ang binayaran mo.
Kinaltas man din yan, nung kay Bingkong man din to.
Ninakaw mo, hindi pa nga nababayaran kay Bingko yan. Ninakaw mo sa akin yan. Ay, manok! Ano ka?
Manok pa. Kupal.
Yan, manok yan. Yan, si Met. Yan o, mag-vlog ka kami niya, magnanakaw kami ng manok.
Si Bulbo, oh. Yung pagdawin manok.
Magnanakaw kami ng manok. Yan o, ang bata na yan. Toy, kailan tayo magnanakaw ng manok?
Pag ano daw, nagbagyo.
Kunwari, eh, ano, may maghahabol sa atin.
Huwag may video, nagapulutan ako ay.
Ayun.
Tumawa si Ryan.
Ano pa si Bado?
Sabit.
Lagidlid. Sabit lang sa panga. Oh, yan, si Kuya Jeff. Oh, ganda. Ganda ng pasibad.
Sagad.
Ay, ang ganda ng pasibad.
Dapat ay itong lubid ay ano.
Saan nandiyan po tayo
Andun nga sabi kay Romel at ginamit pang hulab nung ano? Kulit mo.
Dapat ilipat doon tayo.
Ilipat mo sa huli.
Ay, sige.
At gawa nung ano.
Mamaya. Alipat natin.
Ano yung yun na yan? Ba't
Jeff, sa kabila natin lipat yun, no?
dami oh.
Lubid na yan.
Ang dami.
Sagad ano?
Dami ng laman ng buya. Ang dami ng laman ng lagidlid.
Sige to.
Oh.
Hindi, naglagay na. Dito, dito. Labas. Ayan, pwede rin dyan.
Yan, tuloy pa. Ang padawi ni parin GR.
Gagawin sa bilog, gagawin.
Yan o, oras ay alas 7 na humahigit. At talaga hong tamang-tamang napapunta kami sa buya.
Ulam na tayo.
Yan ang balak-balak talaga namin. Sadya hong nagdala ko ng simbada para may magamit. Oh. Dahil hinahanap buhay ngayon natin yung pagsisimbada.
Ay, labit pa.
Oh.
Araw-araw na lang tayo ganito. Magawa tayo tig-isang simbada.
Yan. Kung nga ni.
Doon kaya
Oh, dami.
Okay.
Lagilid. Oh, meron pa kasunod. <coughs> May kasunod pa.
Mata yun, inaw.
May problema nito, walang yelo. Sino kang magdadala sa amin ng yelo din eh?
Kaya magawa sana nga nako, may mga dalawang orasin lang ng tagal sa tabi.
Hmm?
May kawil pa naman sa bahay at tinirin.
Eh, di ba may pre?
Oh, si Papa Itoy.
Kilawin ang kilawin. Di ba daw pa ano?
Yan!
O, kada huli.
Uy, tibang malita, para nakikita.
Pinakilawin.
Oh, may nakain naman dito. May grupo ng isang mga mangingisda o kakain naman. Sarap ng ulam.
Timba?
Karne. Oh. Hinila ang putang ina. Hakob!
Kita ko ng sili.
Binata kang halag ay.
Ganyan lang talaga ang buhay. Kami ho, totoo ho, nandito kami sa laot. Kami ho nagpipiknik. Dahil nagbabalak kami magpiknik, ay ngayon ho natuloy. Picnic ho ang nangyari. Ayan ho. Oh. Tignan niyo naman ho. Oh. Karambula na. Oh. Yan ho nangyari. Picnic to sa laot. Pagtapos mag-arya ng buya, titigil sa buya at kakapit. Ngayon, siyempre ho, alas 7 na ay nagugutom na. Oh, yan ho. Kanya-kanyang kain na.
Wala na.
Ani man din.
Ay, baka ako.
Sarap ng ulam.
Ha? Parang sarili siyang bata.
Tuloy na naman.
Ano yan? Hindi, meron.
<coughs>
May ilis pa yun, guys. Ah, may signal.
Okay.
May signal. Hindi, pagpunta niyo doon mamaya, dalhin niyo kay Elmer.
Ayan o. Oh, dami na rin.
Si Bulldog.
Ah, ang dami na rin.
Pagpunta niyo doon mamaya, dalhin niyo kay Elmer.
May ilo pa naman daw doon sa box. Dalawang buo.
Ay, basta din na lang, pre.
Oh.
Dala doon.
Damihin na lang at dadalhin na lang doon.
May ilo pa daw doon sa box. Gate,
Ay, meron pa dyan kay Igay. May dalawa pa daw doon.
may dalawa pa daw ilo doon.
Huwag nang gamitin yun.
Oh.
Ay, siya,
May tubig pa akong malamig doon sa dyan.
kaya pa yun. Timba, timba daw.
Oy.
Tanggalan na lang yan, oh, yung ilo. Idagdagan mo sa ano.
Yung kalahati kaparte ng simbada.
Walang problema.
Yan. Punuin natin yan. <laughs> Oh.
Pre, sa iyang simbada, no? Mangangawin na ako.
Ordo. Kap. Di pa yung isa.
Tama naman. Tama na si Kap, ay.
Pangulam, pangulam.
Ikaw na, mahingi ka, mahingi ka.
Kap? Kuha doon. Doon, kuha doon.
Ay, sara.
Kuha doon.
Ayaw lang ako, pangulam.
Oh.
Okay na to, okay na to. Oh, okay na to.
Talagang aliwan lang, nag-aliw lang.
Nahingi pa sana ng isa kay Burundo.
Talagang magdamag kami na ganito lang. Tapos sa umaga, mga alas 4, babanat na kami ng punta sa Buya.
Ikaw na, mahingi pa ng isa.
So maganda daw yung laman. Sana makarami kami mamaya. Do ikaw!
Yan. Lutang na nga talaga.
Oh, tuloy pa talaga oh.
Lutan. Yun laang, malakas ako.
Oh. Lutang pala yan, lupot ang simbada pag yung ano.
Oh, kinilaw.
Lutang simbada pag yung nadawi, ang lagidlid. Para nung ako'y naglambo nung nakaraan, naglambo ko eh, puta, pumatay ang makina, eh, nagsabid na yung lagidlid.
Ilang jacket mo Ay, wala eh.
Yan ang jacket yun.
Dalawang jacket ko pa rin.
Oh, yun oh. Oh.
Bukod pa ito.
Yun.
Kaso ito, hindi na rin
Huwag na, panjis na yan.
Ayos, oh, pre.
hindi na rin masuot ng pantulog. Hamog na eh.
Oh, oh.
Pawis.
Oh.
Basa as pawis. Laki oh.
Lagidlid.
Gusto ng iba, no? Yan ang mataba ko ito.
Lamang ang 9. Lamang talaga ang 9.
Sige, may dala kang damit baki.
Oh, talagang panayang ano, pasibad. Madilim lang oh, pasensya na kahit madilim lang, talagang gawa ho ng ano, hindi ko nabuhay yung ilaw oh.
Pre, patry daw. Ha? Patry.
Hmm. Yan, talaga naman. Pag napuno mo GI ice na. Oh.
Diyan ka na lang, pre. <laughs> Tagay-tagay ka. Huwag nang ilawit, mas lalong mahili si Brundo.
Wag lang sumabit.
Kumain na nga.
Ay, kumain na.
Kumain na lang.
Buya, tinga, ina, ina, ina.
Oh, kanya-kanya ang pisto. Meron din pisto sa bubong. May mga manok ho. Ay.
Oh!
Ay, hindi pala, hindi pala. Sala pala. Wala akong manok pala dito. Wala akong nakahapon.
Nasa laot ngayon.
Wala akong nakahapon, kaya wala akong maakyat. Wala akong mapahapon sa bunot.
Flashlight lang yan, kirayan.
Ha?
Flashlight.
Bunot, tapos may bunot. Plus light. Yun lang man din yun. Tapos si Gilo ang tagakain. Yan o, tagakain din ho yan. Tagakain ho nila ako ng manok.
Himay na himay. Parang sinauna ka na eh.
Sadyang ganyan na yan, nadali ng bayate. <laughs>
Ray! Ray!
Ah.
Ray, para to ba?
Ah. Sadya, dadali ng bayate yan.
Bawa mo na. Ipang ano mo sa... Ipang ano mo sa umaga.
Oh.
Kunin mo na.
Mira na.
Sa...
Nakabidyo na, nakadikit na. Oh, wala na.
Ay, yung malapit.
Ayan oh, malapit ka, malapit talaga.
Baka pagbintangan pa si Dudong yan.
Oh. Oh, wala na.
Bagay, malaking tao ito kaysa sa akin.
Sadyang ganyan yan, nadadali ng bayate. Pag ilalasing.
Ina mo. Huwag yung asawa mo.
<laughs>
Long!
No. <laughs> Ano?
Ka-flip-tapan mo, yung bigasin mo.
Mapira!
Yan.
Huwag magalala.
Baliktad, dadali ng bayate.
Mapira!
Oh, alaw.
Sige na, ambuyan mo na labanan ako.
Yeah. Lamanan mo si Dodo ng flip-tapan, pangapalang.
Wala nalulunod na nangingitim.
Ano ba kanta gusto mo? Ano ba gusto mo? Kanta.
Ikaw, bahala ka. Food trip nga, food trip. Food trip tayo, food trip.